So yun mga Uragon, dito nag-overhead si ano, Chris. Ay, na-overhead na ni Chris para sa palitada. Para kuminis.
Hoy, masipag ka! Masipag ka ngayon ah! Sa akin, tamad ka bumuni ka.
So yun mga Uragon, yung tropa natin sa taas, nag ano, kakabit sila ng gutter. So naikala, naikabitan nila yung isang gutter dun sa taas. Ayan. Doon na sila. So bubong na lang yung sunod niyan na ikakabit nila ngayon. So baka ngayong araw na matapos nila yan. So pag dito sa labas, yan yung itsura ng ginagawa natin dito. So halos naglagay sila ng gutter. Tapos pakalagay ng gutter, nag-installation sila. So pagkatapos nila ng installation, uh, magyayero na yung mga tropa natin. Ayan. Tapos doon naman sa kabila, sa may side, ayan o, yung pintor natin. So sabay-sabay na tayo dito. Tapos si tatay naman, pinapagawa ko ng uh, hamba. So nagpagawa tayo ng hamba.
Yan, so bali, nag-skim coat na rin sila dito sa loob. Oo, labas nyo na yan. Yung mga lahat na yan. So yun mga Uragon, yung yero natin dito. So mayroon na silang ano, installation sa taas. Tapos installation. Tapos yun, nila ilagay na nila yung gutter. Tapos installation muna yung nilagay nila. Tapos uh, yero na yung sinunod. Ah, punta doon. Sa taas yan. So akyatin na natin mga Uragon. Mga Uragon, nakapag-umpisa na dito nagyayero. So tapos naglagay muna ng installation. Ayan, yun yung installation. Tapos yero. Tapos ito na yung gutter na, na kasanan nila. Ayan, yung gutter. So dito sa dulo, yan kasi dalawang hati yan eh. So dalawang dugtungan, di pinagsamang long span. So baga hati, gitna. Tapos may ano siya, may overlap siya na ano, ng mga uh, sixty centimeter yung overlap na naka-cap para yung tubig dire-diretso. So bali naguguhit na dyan ng ano, ng para sa tanda ng ano, uh, paglagay ulit ng yero. Tapos yung installation. Tek screw yan na dos. Dos yung tek screw na ginagawa nila dito. Ayan.
Meron pa oh. Ilan tayo? Ano yan? Dalawa? Tatlo. Oh.
So one meter yung lapad ng ano, installation natin.
Patingnan mo sa ilalim kung
So mamaya mga Uragon, tapos na to, ilatag. Ayan.
Pa rin sa baba. Hindi na, hindi na. Yung yelo muna. Madali na yun. Saan banda? Saan? O, tayo, di mabalik ang kapatid ko sa'yo tayo mamaya. Labas mo muna yan doon.
So yun mga Uragon, ayan. Bali nagpa-flashing na sila dito sa harapan. So yun yung itsura ng ating ano, ah, flashing. So nakapagyero na sila. So yan, simple lang yung flashing natin, tapos yung gutter, box lang. Latag na ng ano, installation, tapos bubong. Ayan na. Okay na. Paglatag na, tapos skim coat, ayan oh. Nakapaglamo na sila oh. Wow. Okay na. Ayan. Tsura ng area dito. Up, up. Tapos dito, ayan na. May nag-umpisa na rin dito nag skim coat. Tapos dito. Ayan na, grout na nila dito. Tapos yan, bubong. Ah. So okay na, nailamusan na pala dito ah.
Aba?
Nailamusan na.
Pati yung kabila.
Mayroon na rin. Okay.
Bali sa next week, kung babalutin namin yung labas.
Ilan ba nadala nyo kaninang ano?
Ayun, dala namin.
Mm.
Apat sa trike, isa kay Boss Mark, no?
Bali, ilan?
Lima.
Lima.
Lima kanina.
Sabi daw, pang-anim yung sika grout ba?
Yung?
Sika grout daw yung pang-anim eh. So dito tayo, tapos dyan, okay na. Pagbubog na oh. Ayos na oh. Okay na yung setup dito. Eh. So dito, yan lang. Ito na lang yung hindi pa nabububungan. Ah, may bubong na siya kaso ano lang, installation na lang.
Pwede yung latagan lang muna namin. Kulang yung ceiling.
Ah? Sige, basta la, la, kung gusto nila, latagan, latagan nyo.
Ano, huwag na muna lang.
Tapos dito, si ano, ah, Chris. Oh, alas mahaba yung tira niya hanggang sa dulo. Kantuan hanggang dito. Ayan oh. So mabilis na mason.
Ayan. So dapat ganyan yung pagkatira ng ano, ng palitada. Andun, sa kanto na yun, diretso. Ayan, tropa natin dito. Ayan. So yun mga Uragon. So hapon na naman, so patapos na naman tayo ng araw na to. Yung trabaho ko tatay. Gagawa kami ngayon ng hamba para sa kanto dito sa site. So okay na yung bubong sa taas. Uh, update ko na lang kayo dun sa next week kasi Sabado na naman ngayon. So ito na ngayon trabaho natin dito tayo. So gumagawa kami ngayon ng hamba. Alright, ang ganyan natin video.